Hi guys! Welcome back to my channel! So ito na nga, ang sweet din ni Alyssa kahit sa kalaban. Pagkatapos ng laro nila, talagang ang iba shake hands lang yan. Pero si Ponggay Gaston at si Eya Laure may dalang halik pa yan kay Phenom at ganoon din si Phenom at may payakap pa, hindi lang shake hands. Ayan nga, pagkatapos ng laro ng Chery Tiggo talaga, as in close friend din pa kasi ni Alyssa at malapit din sa kanya si Ponggay Gascon, nandun din si Mylene Paat, as in sobrang close din yan kay Alyssa. So, iba talaga ang Alyssa Valdez, lalo sa mga batang player, talagang may respeto sa kanya. As in, tinitingala talaga si Alyssa kahit magkalaban sila. O, diba? Iba talaga ang Creamline at syempre nahirapan din ang Creamline sa Chery Tiggo. Ang gagaling naman kasi ng Chery Tiggo. So, yun lamang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye. Ayan, kita-kits tayo sa semifinals at sa finals ng PVL All-Filipino Conference. So, please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo sa mga bago kong